Mga idol at kabayan, isang senadora nilaglag ng China. Marami ang natakot, may nalito at may nagtataka sa mga sinabi ng senadora. Nagagamit ang China ng hypersonic missile upang itarget ang dalawampu't limang lokasyon sa Pilipinas. Ito ay dahil sa kumampi daw tayo sa Amerika. Nagpatayo ng maraming EDCA sites at marami pang iba. China nagsalita, hindi daw alam kung saan nakuha ng Pilipinas ang balitang ito.
May mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan? twenty-five ah, hindi biro.
呃，我不 知道菲方所称的消息是从何而来。我可以告诉你的是，中国坚持走和平发展道路，奉行防御性的国防政策，不对任何国家构成威胁。
Matinding puwersa ng Amerika muling bumalik sa West Philippine Sea. Hindi lang yan, nilapitan din ng Carrier Strike Group ang lugar kung saan nagsasagawa ang China ng military exercise. Armed Forces of the Philippines lalaban sa pares na level kapag muling uulitin ng China Coast Guard ang pag-atake sa mga sundalong Pilipino. Armed Forces of the Philippines hindi magpapaapi, palakol sa palakol, kutsilyo sa kutsilyo. Sang-ayon ba kayo dito mga kabayan? Pilipinas sisingilin ang China ng tumataginting na sixty million peso o halos isang milyong dolyares dahil sa mga gamit ng Armed Forces of the Philippines na sinira ng China Coast Guard noong ikalabing pito ng Hunyo taong kasalukuyan sa Rore Mission sa B R P Sierra Madre. Matapos sabihin ng senadora sa kanyang social media account na dahil sa kumampi na tayo sa Amerika, binigyan natin ng access ang Amerika sa pamamagitan ng EDCA sites at pagsasagawa ng mga balikatan live fire exercise. Galit na galit na daw ang China sa Pilipinas. Dagdag pa dito, meron pa siyang nakitang plano ng China na gagamitin nito ang hypersonic missile sa dalawampu't limang target dito sa Pilipinas. Nitong ikaapat ng Hulyo, binasag ng China ang balita. Naglabas ng pahayag ang Chinese Ministry of Foreign Affairs. Ayon sa tagapagsalita ng China, hindi nito alam kung ano ang source ng Pilipinas o saan nanggaling ang balitang ito. Dagdag pa ni Mao Ning, ang National Defense Policy ng China ay defensive in nature. Ibig sabihin, hindi sila aatake kung hindi sila inatake. Actual na video, panoorin.
May mga live fire na balikatan. Nakakatakot nga eh. Ano ba yan? twenty-five ah, hindi biro.
呃，我不 知道菲方所称的消息是从何而来。我可以告诉你的是，中国坚持走和平发展道路，奉行防御性的国防政策，不对任何国家构成威胁。当然，我们也绝不会坐视自身的正当权益和地区的和平稳定受到侵犯和威胁。我们敦促有关国家正视国内民众的担忧和地区国家的呼声，从维护本国人民的根本利益出发，坚持独立自主，坚持睦邻友好，切实尊重他国的安全关切，以实际行动维护地区和平稳定。
Matapos umalis ng U S S Theodore Roosevelt Nuclear Aircraft Carrier sa South China Sea at West Philippine Sea noong ikalabintatlo ng Hunyo taong kasalukuyan, kaliwat kanan ang ginawang pagpapatrol ng mga barkong pandigma ng China, hindi lamang sa South China Sea. Umabot na rin sila hanggang hanggang sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas. Kung akala nila na libre na sila, pues nagkakamali ang China. Matapos ang halos tatlong linggo, muling bumalik ang U S S Theodore Roosevelt Nuclear Aircraft Carrier sa West Philippine Sea. Namataan ang Carrier Strike Group nine na pumasok ito sa katubigan ng Luzon Strait. Kita sa larawan na kuha ng satellite na ito ay malapit sa kalupaan ng luwag sa Pilipinas. Timing na timing ang pagpasok ng Carrier Strike Group nine sa katubigan ng Pilipinas dahil nagsasagawa ng military exercise ang puwersa ng China sa Hainan Island. Sa katunayan, sa isa pang larawan na kuha ng satellite nitong ikaapat ng Hulyo taong kasalukuyan, namataan ng open source na naglalayag ang puwersa ng Amerika malapit sa Paracel Island na kontrolado ng militar ng China, kung saan naroroon din ang isang People's Liberation Army Navy, Shandong C V seventeen, isang aircraft carrier at isang Type seventy-five Hainan, isang landing helicopter dock. Kaya kung merong nagsasabi na takot ang Amerika sa China, ito ang patunay na pagdating sa ganitong usapin, hindi tumitiklop ang hukbong dagat ng Amerika. Sa ibang balita naman, Armed Forces of the Philippines Chief of Staff sinabi na lalaban ang mga sundalong Pilipino kapag inulit ng China Coast Guard ang ginawa nilang pag-atake noong ikalabinpito ng Hunyo sa mga sundalong Pilipino sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven. Ang mga sundalong Pilipino ay poprotektahan nila ang kanilang sarili sa parehas na level ng puwersa kapag sila ay inatake ng Coast Guard ng China. Ibig sabihin nito mga kabayan, palakol sa palakol, kutsilyo sa kutsilyo. Lahat naman tayo siguro mga kabayan ay merong karapatan na depensa ng ating mga sarili. Lalo't ang ginawa ng ating Armed Forces of the Philippines ay lehitimo, tama, humanitarian at naaayon sa batas international. Kaya hindi naman na, kaya hindi naman tama na basta-basta na lang tayong aapihin at sasaktan ng mga dayuhan sa mismong exclusive economic zone ng Pilipinas.
Sige.
Salamat, sir.
Sige, very clear po sa ating mga sundalo yung ah, yung kailangan nilang gawin kung sakaling may mga ah, aksyon na mangyayari sa baba. Rules of engagement, ah, yun po yung ating sinusunod. Under the rules of engagement, a person has the right to defend himself, no? In ah, any manner. Ah, pero meron po tayong steps na sinusunod dun sa sa rules of engagement, no? So, so for instance, ah, meron pong umatake sa atin, no? At ah, ang gagawin po natin is that we will uh, uh, apply the same level of force that would uh, allow us to defend ourselves. For instance, kung gumamit po siya ng kutsilyo, gagamit rin tayo ng kutsilyo, no? Hindi po yung lalabis, hindi lalabis dun sa uh, dun sa Yes, that's the uh, concept of proportionality, no? So hindi po umatake siya, hindi po natin siya babarilin, no? In other words, uh, you have the right to defend yourself, but you also have to practice the that concept of uh, proportionality of force, no? So mara that's just one of the uh, concepts that we're following sa rules of engagement. So klarong-klaro po 'yon. But the thing is, uh, nung sinabi kong lalaban tayo, ang ibig ko sabihin po doon ay hindi natin hahayaan na basta na lang uh, uh, ibuli tayo ng ganon, no? Uh, katulad nung nakaraan niya, of course, may mga dalang mga armas yung mga yung ating uh, uh, katunggali, but uh, in the next uh, RORE ay uh, basta hindi po tayo papayag na basta na lang, no, apihin.
Yes, sir.
So uh, sumulat na po ako uh, sa ating uh, S N D so that uh, my letter could be uh, also uh, transmitted to the Department of Foreign Affairs for them to reach out to their counterparts in China. Pero dun sa aking sulat, I demanded the return of seven firearms. Yung pong mga baril na yon ay kinuha ng mga Chinese Coast Guard na nakabox, naka-box kasi yung mga armas na yon. Kaya dinampot na lang nila yung mga pitong rifle. At sinira nila yung ating mga kagamitan. Uh, and uh, when we estimated the cost of the damage, it's sixty million pesos. Six zero, six zero million pesos. So we are demanding that uh, China pay sixty million pesos for the damage that they caused uh, during that uh, Oo, uh, hindi pa hindi pa kasama doon, no, hindi pa kasama doon. But uh, we are also looking into the possibility of charging them with the cost of uh, restructuring the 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 hand of uh, C S N one Facundo kasi mag-operahan po siya eh. Operahan para para bumalik yung function ng kanyang kamay.